Hi guys, this is Miss Jess. Here's our two-night staycation here at Azure Urban Resort and Residences.
This is my second time here. Kung napanood niyo yung vlog ko before, kay Miss Camille pa rin ako nagpabook ng room kasi tignan niyo naman, ang gaganda ng mga unit niya. This is a two-bedroom unit na good for six packs. Ito yung unang room at ito naman yung pangalawa. May extra bed sa ilalim at may sofa bed din sa sala.
Pero,
Pero ang isa sa pinaka nagustuhan ko talaga dito ay ang balcony. Tignan niyo naman ang view. Ang ganda. Kaya nga dito namin naisipan kumain ng dinner. By the way guys, kompleto na nga pala ng gamit dito at pwede niyong gamitin yan lahat.
meron na rin ditong fridge kaya pwede kayong magbaon ng pagkain para dito na kayo magluluto katulad ng ginawa namin.
Wow.
Wow, ganap na ganap. Akala mo talaga. <laughs> Meron ding mga board games na pwede niyong laruin.
At
At ito nga pala yung C R, hindi ko pala naipakita kanina. Ang ganda, sobrang linis. Dito na kami sa balcony kumain kasi maganda yung view dito. At syempre, kinabukasan, dito na rin ako nag-coffee. This is what the view looks like in daytime. Ang ganda ng pwesto ng unit na to kasi kahit hanggang tanghali, hindi mainit dito sa balcony. Swimming time! May dalawang schedule nga pala yung swimming dito. Merong seven A M to twelve noon at two P M to seven P M if I'm not mistaken. I highly suggest the two P M schedule kasi tingnan nyo, hindi mainit. Noong unang punta kasi namin dito, seven to twelve yung kinuha naming schedule at yun pala yung mas mainit.
Nit. Dito sa kabilang side yung man-made beach. Ito yung tapat ng unit na pinagstayan namin.
O diba, ang lilim. Kaya sobrang nag-enjoy yung mga pamangkin ko eh. Pati na rin sila mama at papa. <laughs> Ang tagal nila nakababad dyan sa pool. Wave pool kasi yun.
Pool.
Hinihintay talaga nila yung wave kasi may oras lang yun.
May kainan na rin dito sa loob para hindi na kayo lalabas.
And masarap din yung mga food nila.
Nagstay kami dito hanggang seven p m Sinulit kasi namin yung two hundred fifty pesos na entrance fee. <laughs>
By the way guys, ito nga pala yung page nila. Promise, sobrang alaga nila sa unit.
And this is Miss Camille. You can also contact her for inquiries.
On our third day, nag-breakfast lang kami at nag-check out na rin kami ng twelve noon.
And that's it. That's our two-night staycation here at Serene, located at Azure Urban Resort and Residences. Bye! Thank you for watching!